Hi, everybody! Hi! Oh! Thank you for the effort of finding me. Thank you for having me here.
Isang nakakabagbag damdaming reunion para sa cast ng hit Kapamilya sitcom na Home Along Da Riles dahil sa wakas ay muli silang nagsama ng dating aktres na si Cita Astals. Sa isang video na ipinost ni Claudine Barretto, nakitang naging emosyonal ang cast matapos na muling makita ang dating aktres. "Welcome back, Cita Astals. The family was lost for a while, but now it's back," isinulat ng cast sa kanilang mga post. Sa video ginulat ni Cita ang mga cast members, kabilang sina Smokey Manaloto, Boy 2 Quizon, Maybelyn dela Cruz, Gio Alvarez, Vandolph, at veteran actress Nova Villa, na tila may outdoor get-together. "Hi everybody," anunsyo niya, kaya tumayo ang lahat ng nasa mesa at nagtatakang tumingin. Ibinahagi ng cast, na labis na naging emosyonal sa kanilang muling pagkikita, kung ano ang kanilang naramdaman nang makita si Cita at tuluyang niyakap ito. Lahat sila nagtatanong, "Where's Tita Cita?" "Finally, noong nakita ko yung reaksyon ng mga kapatid ko sa sila Tita Nova. Nandun pa rin yung closeness, nandoon pa rin yung warm ng bawat isa," sabi ni Maybelyn sa interview part ng video. Idinagdag naman ni Smokey, "Noong niyakap namin siya, parang kahit na walang salita na lumalabas, naiintindihan namin. Naiintindihan namin siya. The family was lost for a while, but now it's back," patuloy ni Gio. Ipinahayag din ni Cita ang kanyang kaligayahan at pasasalamat sa pagsasabing, "You all look the same, you are just taller. Thank you for having me here. Thank you for the effort of finding me. Basta ang importante happy tayong lahat, buo ang pamilya," saad naman ni Nova. Nagpahayag din ng mensahe si Boy 2 Quizon sa kanyang Tita Cita. "Tita, happy kami na tinanggap mo ulit kami," aniya. Inulit din nina Vandolph at Claudine kung paanong ang yumaong Philippine Comedy King na si Dolphy ang gumabay sa kanilang muling pagsasama. "Sabi ko nga sa inyo, guided kami ni Tatay," ani Vandolph. Dagdag ni Claudine, "Alam ko na nanunood sa amin si Tatay, na masayang, masayang masaya siya." Emosyonal na pahayag ni Claudine. Ang mga tagahanga ng hit series ay hindi naiwasang magbalik sa memory lane nang makitang muli ang minamahal na pamilya. "Grabe, naiyak ako sa happiness na makita ang cast ng Home, sana magkaroon ulit ng sitcom na katulad ng Home Along Da Riles," komento ng isang fan. Isinulat ng isa pang netizen, "I was teary-eyed when Claudine hugged Cita Astals, it bring back the when I used to watch Home Along Da Riles. Actually, if Mr. Dolphy was still alive, he make it a point that everyone is happy." Nagkomento rin ang aktres na si Melissa Mendez sa post ni Maybelyn, "So happy for you all." Sumagot naman si Maybelyn, "Thank you, ate."
It took us some time to find her. Sobrang bait ni God that He allowed all this to happen." May isang netizen rin ang nagtanong, "May I know where she's from, why all are crying upon seeing her?" Na tinugunan ni Maybelyn, "We grew up together. When our show ended, we lost touch with everyone. Finally, after 20 years, we get to be together again."